Malawak yung entrada. Ay. Abot na mga kabraso. Tinamaan. Ito na mga kabraso. Napakalaki nga. Yan yung pinagpalitan niya. Oh. Mga bakas na yan. Yan oh. Pinalawak yung butas. Ang laki. Season ito. Good morning mga kabraso. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Happy Valentine's Day. Ayan. Panibagong episode po. Hunting po tayo mga kabraso. Ayan, kapapasok pa lang po natin dito sa area. May nakita po tayong butas. Tignan natin kung may laman. Ayan, dito yung butas. Naging malabo lang kasi galing ako dito sa taas mga kabraso. Pero may mga bakas dito sa paligid. Ayan doon, oh, napakaraming bakas. Ayan, dito pakita ko po sa inyo. Dito natin unang nakita yung bakas. Ayan. Yan mga bakas yan. Dito lang yung pinagbutasan niya. Ayan. Mga ano ng bakas niya. Dito yung butas. Kunti lang yung inano niyang putik. Ay. Ba, mukhang malalim din. Malawak yung entrada.
Ay. Naabot na mga kabraso. Tinamaan. Sumabit yung ano natin. Oh. Kumuha lang tayo ng mahahabang kalawit sa dalawa. Itong malaki, panglinis muna. Ito na mga kabraso. Napakalaki nga. Uh, napaka-season. Thank you, thank you Lord. Napakasulid. Kiluhin. Diyan ka muna.
Ba? Sakto. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ay. Ito ka. Lalaki ng sipit. Bah. Kala ko bulik. Paangat ah. Ay, thank you Lord. Sana lang makadagdag pa tayo. Kabraso. Mukhang pinalawakan pa yung butas ng alimango dito sa may batong to. Ito yung pinakita natin sa isang episode na nagpalit. Tapos nilabas niya yung ano niya. Kitang kita oh. Mga putik na nilabas.
Yan yung pinagpalitan niya. Oh. Mga bakas na yan. Yan oh. Pinalawak yung butas. Dati ay tatlo yung butas ng isang batong to mga kabraso. Dito meron din. Ito. At lahat yun may laman. Yung isang butas nun ay dito. Ayan, isa na lang. Itong isang batong to, hindi pa binubutasan to. Parang buo kasi yung ano niya, pababa. Hindi tulad nito na paano pa ilalim. Halos di mawalan ng alimango dyan. Palaging may nag ano, may nakatira. Papalit-palit lang ba. Sana lang makadagdag pa tayo mga kabraso. Ito lang na, dito na lang tayo sa kabila. Yan na lang, tapos pabalik na tayo sa taas naman. Sadsad, sasahan. Mga kabraso, may mga bakas yung boarding house oh. Pero parang hindi kalakihan yung bakas. Walang tinamaan. Kaya baka lumabas. May bayawak sa ilalim. <laughs> Yung mga lumang pinagkainan dito. Dito na tayo sa taas mga kabraso, sa sahan. May mga bakas dito. Parang hindi kalakihan. Sa pulahan siguro to. Punta tayo dito sa may boarding house. Ayan. Dami nga niyang bakas dito. Minsan kasi lumulubog to. Dito sa... Ay, sana lang andito sa boarding house natin. Marami bakas dito. Ay, dito nga mga kabraso. Ayan o. Klarong klaro yan. Yan. Nilinisan niya. Nilabas yung putik. Tsaka yung mga bakas. <laughs> Talagang bagong bago. Ano pa yung tubig. Ay, thank you Lord. Sana lang malaki na. <clears throat> Kalawit. Ay, wala dito sa bukana ah. Dito siguro. Ay, <laughs> biglang bumulusok yung tubig. Mm-hmm. Doon. Dito nga. Palipatin lang natin doon. Ayan na mga kabraso. Ayan, ayan. Lalaki. Laki nga. Lilipat yun. Oops. Pag nalilipat. Hey. Pumunta dun. Hindi palalabas. Ayos.
Palabasin muna natin mga kabraso. Tukutin ko lang. Ay. Ay. Ito na yata yung nanghihingain dito. Mga lukan. Ang laki. Season ito. <laughs> Nilagyan ko ng harang yung butas para bumalik. Ay, thank you, thank you Lord. Diyan ka muna. Ah. Ayusin ko muna yung butas mga kabraso. Wala na sigurong kasama. Yan. Yung iba nating ano doon kay binanatan. May may nagpandaw. Dagdagan ko pa mga kabraso ng pangtabing. Po tayo. Ito po yung huli natin ay ano natin po eh titimbang para makita po yung mga size, sizing. Buksan na natin ito ay.
Salamat na lang tayo. May pumasok doon sa boarding house natin. Yung isa, wala, lumabas. Sayang. Ito yung pulahan. Mahigit kalahati mga kabraso. Yan yung kahapon natin na dalawa. Ito naman yung una. Yung pinahirapan tayo sa sobrang lalim ng butas. Yan, sulit na sulit din. Sana lang umabot ng isang kilo. Ay, bitin din. Bitin mga kabraso ah. Kasi nabawasan din ng isang daliri. <laughs> Isang kilo sana. Pagka-season. Okay. Ayos. Thank you Lord. Ayan. Oops. Kayong mag ano ha. Kailangan magpakabait kayo dyan. Kayo mag-away-away. Eh, bawal ma-reject pastilan. Diyos ko. Ayun. Hanggang sa muli mga kabraso. Ah, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at sa mga bago pa lang po na nadadaan dyan sa ating channel. Sana'y mag-subscribe na po tayo at muli, Happy Valentine's po para sa lahat.